Ito ang lihim ng puso ko, kwento ng sakit, ng pangarap at pagbangon.
Nandito po tayong muli, nagbabalik, SoK Padua po ang inyong lingkod. Marahil ay nabasa nyo na ang title ng episode na ito. Isa po ulit itong liham na nagtalakay ng kanilang buhay sa panahon ng pandemya. Ito po muli ang programang pinamagatang Dear SoK, Hanggang sa Dulo ng Liham.
Ito ang lihim ng puso ko, kwento ng sakit, ng pangarap at pagbangon.
Pag-ibig nga naman. Pag tumama sa iyo at iyong napansin ang hirap ng talikuran. Naalala ko noon kabataan ko, yung uso pa ang puppy love. Yung J S prom. Gustong gusto mo siyang masayaw dala na din ng tukso ng iyong mga kaklase. Yung childhood love. Malamang marami sa atin ay ganoon ang kwento, kwento ng unang crush hanggang lumawak at maging kayo at sa huli maging asawa mo. Sobrang sarap balikan. Ganoon din ang pinagdaanan ng ating letter sender. Ang kanyang istorya ng pagmamahal sa isang babae na kilala niya mula pagkabata. Ngunit dinaanan ng isang pangyayari sa buhay na babago ng lahat. Huwag na po nating patagalin at ito na ang kwento ni Lorenzo at ng kanyang istorya ng buhay.
Ito ang lihim ng puso ko, kwento ng sakit, ng pangarap at pagbangon.
Kamusta, Sok? Ako po si Lorenzo, at ang kwento kong ito ay hindi para humingi ng awa, kundi para alalahanin ang taong naging buhay ko mula pagkabata hanggang sa huli niyang hininga. Elementary pa lang kami, lagi ko na siyang kasama. Si Clarice, laging nakapusod, laging may baong candy, at laging may ngiti. Una kong best friend. Una kong kaaway sa taguan. At una kong pag-ibig. High school kami noong una kong sinubukang ligawan siya. Umamin ako habang umuulan, sa ilalim ng payong na pinagsaluhan namin pauwi. Tawa lang siya. Pero kinabukasan, siya na ang naghihintay sa gate ng eskwelahan ko. Matagal din bago kami nagkatuluyan ng formal. Pero noong dalawampu't lima na kami, kinasal din kami, simple lang, pero puno ng halakhak at pangarap. Dalawang taon matapos ang kasal, dumating si Aki, ang anak naming lalaki. Si Clarice, hindi ko akalaing magiging ganun kagaling na ina. Lahat ginawa niya, kahit gutom siya, basta nakakain kami ni Aki, ayos lang daw siya.
Ako? Ako ang tagapagsalo ng mga luha niya tuwing hindi siya pinapansin ni Aki. Ako ang tagabili ng taho tuwing umaga. Kami yung team na alam mong hindi basta matitinag. Pero dumating ang taong twenty twenty-one. Pandemya. Lagnat. Ubo. Sabi niya okay lang daw. Pero hindi. Sa isang linggo ng pagkaka-admit niya, hindi ko man lang siya nayakap. Hindi ko siya nadalaw. Hindi ko siya naalalayan. Sa video call lang kami huling nagkausap. Ang huli niyang salita sa akin. Patawad ha. Hindi ko kayang hintayin pa ang taho mo bukas. Yun yung biro niya. Pero ramdam ko. Ito ay paalam na niya. Namatay siya habang hawak pa rin ang phone. Yung nurse ang nagsabi. Hindi ko alam kung paano ko kinaya. Hindi ko alam kung paano ko ipinaliwanag kay Aki na wala na si Mama. Ngayon, magtatatlong taon na. Tinuturo ko kay Aki kung paano magluto ng paboritong sinigang ng nanay niya. Pinapakita ko sa kanya ang mga sulat naming dalawa. At gabi-gabi, bago kami matulog, binubulong ko sa anak ko ang kwento ng kung paano nagsimula ang lahat. At kung bakit kahit wala na ang nanay niya, narito pa rin ang pag-ibig. Maraming salamat, Sok, sa pagbibigay daan sa mga ganitong kwento. Hindi lang ito alaala. Ito'y pagpapatuloy ng pagmamahal, kahit na wala na ang taong pinanggalingan nito. Lorenzo, Quezon Province.
Bata pa lang ako, ikaw na ang mundo. Sa ilalim ng ulan, hawak ko ang palad mo. Tawat sigawan, sulat sa papel. Sa bawat pahina, pangalan mo ang aking dasal. Hanggang sa lumipas ang taon, sabay nating tinahi ang ating panahon. Kasal sa simpleng simbahan, mata'y nagniningning, at sa iyong sinapupunan, ang buhay natin ay dumating. Iniwan mo ako, pero minahal mo hanggang dulo. Sa huling tawag mo, boses mong mahina, sigaw ng puso. Hindi ako handa, pero tinanggap ko. Dahil kahit wala ka na, ang pag-ibig ko nanatili sa'yo. Ngayon ako na lang ang tagapunas ng luha. Ako na lang ang nagkukwento tuwing gabi. Pero sa bawat hakbang, ikaw ang dahilan. Kaya ako'y nagpapatuloy, kahit puso ko'y bitin. Iniwan mo ako, pero minahal mo hanggang dulo. Sa huling tawag mo, may lambing na pabaon sa puso. Hindi ako handa, pero tinanggap ko. Dahil kahit wala ka na, ang pagmamahal mo'y buo. At kung darating ang gabi na ako'y mapagod, sasalubungin ako ng mga alaala mo, payapa at tahimik, isang bulong sa hangin. Salamat sa'yo, mahal ko. Iniwan mo ako, pero minahal mo hanggang dulo. At ang pag-ibig mo ngayon ay tinuturo ko sa anak nating mahal. Sa bawat pagyakap, ang kwento natin hindi kailanman natapos. Iniwan, pero minahal hanggang sa dulo ng liham.